May asong gutom na gutom. Nandito sa kwarto. Anong kailangan mo, Sheila? Nagugutom ka ba? Gusto mong kumain? Hindi mo pa kinain yung lunch mo doon? Ha? Gutom ka ba ngayon, bibe? Napagod ikaw mag-swimming? Gutom ikaw? Anong gusto mong kainin? Gutom din ako. Paano na yan? Gusto mo? Isa lang? O sige. Diyan ka lang. Huwag kang lalapit. Masarap ba? Yummy? Yeah? Tama na, bibi. Wala na akong pagkain. Punta ka na doon. Kainin mo yung pagkain mo doon. <laughs> Wala na tayong pagkain. Kainin mo yung pagkain mo doon. Pagkain ng tao to. Hindi mo pagkain. <laughs> Isa lang sa'yo. Isa lang. Okay? Okay. Thanks for watching. Bye-bye.